Hey, what's up guys? You know, napakalakas ng ulan. Patay lahat ang generator namin. Ayan. Woo! Ayan. Matagal na hindi umulan. Tapos nung umulan, sunod-sunod na. Ito, napakalakas. Grabe, napakatindi. Kaya blackout lahat yan sa loob guys. Oh. Walang ilaw. Di kaya ng generator. Oh. So guys, ang sitwasyon dito, ayan. Brown out. Yan, nag, uh, may mga nagluluto pa din na walang ilaw. Yan, tignan natin. So guys, so mga nag, uh, luluto pa din sila. Walang ilaw. Ayan, brown out, brown out.